Good morning po mga Kapamamaraan TV. Mabuhay po kayong lahat dyan. Kumusta po? Kumusta po kayong lahat dyan? Bali, maghahanap po na naman tayo ng igat dito sa bayan po ng Gubat, dito sa Sorsogon. Bali, ang gagamitin po natin pamain mga idol, mga kapamamaraan ay ito. Ito ay nakukuha mga kapamamaraan sa putikan. Bali, ito ang gagamitin natin mga kapamamaraan na pamain mga idol, pamain doon sa igat. At nag-iisa lang to. Bali, dadagdagan natin mga idol kung anong makuha natin dyan sa pinaghanapan natin. Tara mga idol, sama-sama tayo. Ayun nga po mga idol, mga kapamamaraan. Bali, nakakuha na tayo ng pamain. Ito siya. Ito nga, may pangulam na rin tayo na iba. Bali, dadagdagan na yung ating pamain. Kaya bali, magpapain tayo mga kapamamaraan. Dahil kanina habang naghanap ako ng pamain, meron akong nakitang ano dun, butas ng igat nga mga idol. Bali, ano yun, tatlo. Pero dun sa ano, panghulihan natin maya, makasilip pa ulit tayo mga katabi. At kanina medyo malalim pa mga idol. Kaya bali magpain muna tayo. Yan. Bali, marami itong pamain natin mga idol dahil sinabayan natin yung ulam natin maya. <laughs> Panigurado. Pero mayroon na tayong nakikita mga kapamamaraan na ano, butas ng igat kanina habang naghahanap tayo ng itong mga pamain natin. Ito ang ano, amamaypay ang tawag dito mga idol dito sa amin. Bali, tatadtarin natin mga idol. Yan. Yan siya. Paras pa din ng dati mga idol. Yung ano, yung taba, bali binubukod natin yan kasi doon talaga sa pinaka unahan ng pako. Tanggalin natin yung ano. Bali, papainan na kagad natin yung lima mga kapamamaraan. Lima kasi ito ang ating panghuli. Kasi minsan kasi mga kapamamaraan, mga idol, merong magkahalos isang dangkal lang ang pagitan. Paras nga nung nakita natin yung kanina. Nakita ko na habang naghahanap tayo ng pamain, halos isang dangkal lang ang pagitan ng butas. Kaya bali, halos magkasunod natin papainan para sakaling mahuli man yung isa, ang isa ay baka nakain niya na din ang ating pamain.
Matataba naman siya. Sana makahuli tayo mga idol. Siya mga idol, nakataba. Yun lang ang ating ipangbubungad sa unahan ng ating para yung kagad ang kanyang malalangkap mga idol. Sana ay natin mga idol kasi parang malapit na mag-ano ang tubig, malalim. So, malaki kasi yung mga kapamaran ng naging project natin, bali tatlong site. Kaya ngayon lang ulit tayo nakapag-upload dahil bakasyon. Bali yung ginagawa ko mga idol ay ina-upload ko sa Facebook yung ginagawa ko sa construction. Doon ko siya ina-upload. Kasi yun nga, sa bagay, pamamaraan din yun mga idol, ang ginagawa ko doon. Eh, naan man ako nahaluan yung aking pag-upload tungkol sa dagat, haluan ko ng construction. Kaya yun, pansamantala ay hindi ako nag-upload tungkol dito sa ating pag-iigat. Okay na ito mga idol. Ito palang pinangtali ko ay yung napulot ko dyan sa daan.
Medyo makunat siya pala. Ganun lang kasimple mga idol. Itong pako niya, oh, naka-usli na nga lang ng kaunti. Pero okay lang yan basta hindi yung masyadong labas na labas. Basta lagi lang ng ganun ng ganun mga kapamaraan. Laging nakasabay dito yung lubid sa ano, pako. Yung pako naka ano, para pagka nalunok na niya, iigas siya dito pagka pinitik natin bigla. Ayan po mga idol, bali nakapain na tayo ng lima. Nagawa tayo ng limang pamain. Tara mga idol, punta natin.
Wow, mga idol. Isda. Ayan mga idol. Nahuli natin.
Okay mga idol, dito na tayo. Bali, punta natin mga idol yung magkatabi na butas kanina. Sana kumain siya kasi wala, medyo malalim na. Ito mga idol. Sana kumain siya mga idol.
At yun nga po mga kapamamaraan TV, nakawalong piraso po tayo ngayon ng igat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at pagsuporta sa mga Pamamaraan TV. At nawa po ay huwag kayong mag-asawang magsuporta sa aking Pamamaraan TV channel. At sana po ay meron na naman tayong natutunan sa video na to. Yun lamang po mga idol, mga kapamamaraan TV. Mabuhay po tayong lahat.